Hindi yan lalabas, nandyan ka eh. Si Bella may nakitang ilaga. Ngayon, inaabangan niya. Hilig kasi ito mga ano eh. Manakip ng daga. Pati si Felix, yon ibon naman kay Felix. Tapos kinakain nila. Kinakain ni Felix, si Bella hindi kumakain. Ala, <laughs> hindi talaga yan ngayon makalabas-labas yung ano, daga. Naabangan niya eh. Let's go next run. Ah, hier, ah ja, Idiot doch. Ah, Bella ist schon da. Sie kommt da raus. Ito, asusok, sinsuksok og ilaga. Akyat na talaga siya, oh. Namuot jud ko nimo, Bella, ay. Dakop-dakop lang gajud mo ng ilaga ron. Di niya talaga yan titigilan hanggat di niya makuha. Ayun, ayun, ayun! Nakagawas! Nakagawas. Mas mabilis si Daga, Bella, kay nimo. So, yun lang. Thank you for watching. <laughs> Hindi nakuha ni Bella ang daga. Bye!